O yan, ibenta mo kay
Magandang hapon, Boss Toyo. Ako po ay may kawali dito, luma-luma na. Ay ngayon po ay gusto ko pong ibenta ito.
1 milyon.
Ay yung pong tatay ko ay patay na, ay ito'y kawali pa. Ayan oh. Nililinisan ko nga po, Boss Toyo. <clears throat> Magandang hapon po sa ating lahat.
O, ayan po.
Talaga, totoo po yan.
Oh. Baka tawaran niya ng ano, kalahating milyon.
Oh, totoo po talaga. Napakakapal po nito. Makapal po ito, Boss Toyo. Ito po, oh.
Tanungin mo na kung baka tawaran ng kalahating
Wala man lang kakalog-kalog ang tangkay. Oh, patay na yung tatay ko, buhay pa yung kawali. Ayan po, oh, makapal po. Makapal po.
Tatawaran pa yan.
Boss Toyo. Ayan oh, makapal. Oh, baka ho kursunada ninyo. Totoo po ito. Ayan oh. Hindi man lang ho nakalog ang tangkay nito. Boss Toyo. Talaga po napakakapal. Oh. Ganda. Yan po. Inaano ko po sa inyo at baka ho kursunada ninyo. Ay yung tatay ko ay ano pa, yung matandang tao yun ay ngayon ay ito'y buhay pa ay. Ay patay na yung tatay ko.
18th century pa.
Opo. Ah, matanda na talaga eh. 1937 yung tatay ko ay kawali na ito ay.
O, ala, baka ibenta mo na ng 1 milyon. Ay, naku, may babad pala.
Ay nililinisan ko nga po, Boss Toyo. Na ano ko ng kutsilyo. Pero napakakapal po talaga na rin. Napakakapal. Kapal na kapal po talaga na rin kawaling na rin. Oh, gandang ganda. Hindi man lang ho nauga ang tangkay. Yan.
Uy, paabot nga nung ano.
Magandang hapon po sa inyo, sa atin lahat, mga idol. Thank you po.